Good morning guys! Share ko lamang guys. Nakapamalengke ngayon si Ma'am Shi at ayun. Bumili ako ngayon ng mga fruits kasi running out of fruits na ako. Orange na lang ang meron ko sa ref. Tapos dalawang apples. Ayun. So paubos na. Kaya kailangan na natin ng bagong stock. Ayan. Pears. Yung apple kasi kumakain kasi ako ng isang apple kada araw. Okay. So ngayon pears naman ang kakainin ko. Tapos kay Shasha naman yung kiwi. Sa S M kasi ako gusto ko bumili ng papaya. Mas gusto ko yung papaya sa S M. Kaso yung kiwi sa S M mas mahal. Okay. So, ayan. Promote talaga, no? Ayan. Ito, this cost sixty pesos. twenty-five. Ayan, mura lang to guys. thirty-five ang isa. Kung sa supermarket ka bibili, fifty isa. So, doon ako bumili sa labas. Pahinugin ko muna yan. Ito, thirty-five to. Isa. Sa Balintawak. Ayan. And then ito, mura lang. fifty plus. fifty-four lang to guys. O, diba mura na? Ito, nag-stock ako nito kasi minsan naisipan ko mag-banana cake. O, diba bongga, lakatan, pang banana cake. Pag tinatamad na akong kumain, gagawin ko niyan banana cake na. Okay, bye and thanks for watching. Dapat may plans kayo sa mga ano nyo. Sa mga binili nyong fruits, just in case tama din kayong kainin. Diskartehan nyo para makain nyo ng ano. Ito, pwede nyo tong ano, ilagay sa milk, okay? Kasama nito. This is white. White ito. Hindi to red. Bye!